Senado. Palitan si S P
Sir, camera, sir.
Wala, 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 walang ganyan. May mga chismis-chismis na ganyan, but it's all chismis. Wala. It's not true.
Sir, may
Are you in any way, are you in any way interested to become one of Senate leaders? For example, majority leader, sir?
No, I'll just stick to my committee. Yun lang.
Uh-huh. May, may pinapapirmahan daw, sir, na for support.
Pero may pinapapirmahan daw pong resolution ng support kay S P S P.
manifesto.
I'm willing to sign the manifesto in, para sumuporta sa kanya.
Pero, pero may nakarating na sa inyo.
Wala.
But between Senator Jinggoy and S P Migz, because Senator Jinggoy's name is, has been floating, sir, are you supporting Senator Jinggoy if ever?
Sir, kanina may binanggit po si
He's not interested naman eh.
As S P?
Wala namang pakompetensya eh.
Sir, kanina
Happy pa kayo sa leadership ni S P Migz?
Okay naman. Okay naman ang kanyang <laughs> leadership.
Sir, tingin niyo saan po galing yung pressure na paalisin si Sen? Yes.
Eh, hindi natin alam. Mabuti pa tanungin nyo na lang sila.
Sir, kanina binabanggit din kanina si Sen Jinggoy na aalisan siya ng committee.
Uh,
Have you heard of this na?
well, uh, antayin na lang natin yung session. Basta importante ay uh, magtrabaho na lang tayo dito sa Senado at uh, uh, mahirap yung puro bangayan eh. Tayo na yung nag-aaway-away dito. Kami nga hindi na maganda yan kung magkakagatan kami dito sa sariling uh, tahanan natin. Uh, kaya ang panawagan ko, sana magkaisa na lang lahat. No?
Is the Senate still united, sir, amid rumors of coup or change in leadership, sir?
I just hope so. Yun ang, yun ang gusto ko, no?
But hope so, sir. But so far, sir,
Kaya gusto ko nga magkaisa lahat eh, even the House and the Senate. Dahil lang magsasuffer dito, taong bayan, no? At kung uh, kung lalo lang magugulo kami, tapos nandito na sa, sa Senado mismo mag-aaway-away, and it's not good for the country.
but so far, sir,
Kaya yun ang panawagan ko, magkaisa lahat.
hindi na ba kayo united, sir? Bakit sabi niyo hope so?
Tingnan natin mamaya kung ano mangyayari.
So may mangyayari, sir?
May mangyayari. May mangyayari.
Tingnan natin mamaya.